Waiting shade ng Eagle ng Cabiao. Yan po. Sosyal na sosyal ang dating. Yan po ang dating niya. Oh. Haspi. Haspi po yung poste na yan. Oh. Yan po, Haspi. Tapos gold po yung ano, pinakadingding niya. Tapos white. Ganda ng combination niyan. Pati yung ano, yung pinaka upuan niya, Haspi din. Po. Yan po. Project ng Team Arthur. Pagawa na kayo. Mga Lodi, Lodi, subscribe na lang po. Subscribe. Subscribe po. Dito lalagyan po po logo yan. Logo ng Eagle. Project ng Eagle yan sa may eskwelahan ng ano. Yan po yung eskwelahan ng Cabiao. Yan po.
Ito po.
Yan po. Yan po siya. Hmm. Yan po ang project nila. Cabiao National Senior High School. Yan po. Yan po yung project nila. Waiting shade. Social po yan.
Ayaw mo?
Puro display. Puro display po yan. Eh, no?
Ayaw mo, ko ayaw.
Hmm. Yan po.
Ayaw mo, gusto.
Dito po may logo siya na four by four na eagle. Yan po. Yan po yung logo niya. Yan po siya.
Po para kay Michael.
Hmm.
Para po sa yung
Puro puro spray po yan.
parcel.
Mahal pa sa kotse yung pintura. <laughs> Po.
Parcel, parcel po yung parcel.
Mahal pa po yung pintura. Hmm.
zero nine two ten, thirty-four nine.
Yan po. Yan po yung kabuuan niya. Ulitin po natin. Oh. Ayan oh. Gold. Gold po yan, gold. Ayan oh. Gold siya. Tapos, Haspi. Po. Tapos white yung pinaka ano niya. Tapos Haspi yung ano. Yan po. Bakal na ginawang kahoy. Ayan po.
Lalim.
Subscribe po mga Lodi, Lodi. Mga Eagle, subscribe po. Ayan po. Ayan po siya.
Eh, talaga pag nagkape kayo, no?
Apo. Ayan po. Yan po sa Senior High School. Pang project po ng Eagle yan. Sige po, thank you po.